Mayo ng buhay kan makuha ang hawakan ang 62 anyos na parasira mantang nagpapataw-pataw sa dagat sakop kan ginhadap Monreal Masbate alas 4.51 nin hapon ka nakaaging Martes. Binisto ni Police Staff Sergeant Arlo Cantela kan Monreal Municipal Police Station ang biktima na si Rodi Consensino kan Project Porokshete Bulan Sorsogon. Sa impormasyon, alas 11 nin aga kan parehong aldaw kan maglawod ang biktima alagadain na nakabalik pa sa oras na piglalauman ining makauli kaya darakan pagkahandal ipigreport ti ini sa awtoridad kan tugang kan biktima na si Adolfo Consensino Jr. Sigun sa PNP Tulos man na nagkunduser ng Search and Retrieval Operation ang MDRRMO Monreal as in PNP. Alagad gada na kan ang biktima na lunad pa kan sa iyang bangka. The victim went fishing at about 11 a.m. but in the home. Victim's brother, Adolfo Consentino, asked for assistance from MPRRMO leading to the discovery of the victim. Montreal MPS brought the cargo to MPRRMO office for transfer to Bulan Sosogon by the family member. Naiuli naman sa, sa iyang pamilya ang bangkay kan biktima sa tabang kan Monreal MDRRMO, Monreal PNP asin Bulan Bantay Dagat. Katakod ka ini, nangapuda ng otoridad urog na sa mga parasira na ibitaran ang paglawod kung maraot ang kamugtakan kan panahon, siring man na inspeksyonon ang gamit na lunadan, pandagat ang despaman ang paglawod nga makalikay sa diskwido. Para sa mga baratang tatakbikol, Regine Boy.